Hello guys! Ayan, kumusta kayo? Ay, welcome back sa ating channel, ano. So for today's video guys, yung pag-uusapan natin ay about sa sweldo dito sa Poland. So bibigyan natin ng justification yung mga sweldo na napapanood natin a certain amount. Okay? So bibigyan lang natin ng malinaw at yung makatotohanan ng sisweldohin mo talaga kapag ka nandito ka na sa Poland, ano? So guys, bago natin pagpatuloy itong video na to, kung bago ka pa lamang dito sa aking channel at napadaan ka lang dito at gusto mo yung ganitong mga content, ganitong mga video, pwede kang mag-subscribe at pwede mo na rin pindutin ang bell button para ma-update ka sa video na aking i-upload. Okay? So guys, so eto na nga, pag-usapan natin yung sweldo dito sa Poland. So pag-usapan natin ano, kasi karamihan na makikita natin, sobrang laki. Sobrang laki ng digit na kanilang nilalagay sa kanilang mga video just to encourage people para makapag-apply, ano? Para makapagpunta dito sa Poland. Pero totoo nga ba na susweldohin natin itong 60,000, 70,000, 80,000, 90,000, 100,000 and above? So totoo nga ba na susweldo tayo ng ganong kalaki, ano? So guys, kailangan nating i-justify every amount or every digit na ating ilalagay dyan sa ating mga video, ano? So, para maging fair sa lahat, kasi nga, di ba, alam natin na magastos yung pagpunta rito. Alam natin na malaki yung ipupuhunan mo para makarating ka dito. And pagdating sa sweldo, mababawi nga ba natin agad? So guys, yung malalaking sweldo na yan, yes, totoo. Totoo po na kaya nating swelduhin yung 60 to 100,000. And yes, totoo po yan. Na kaya natin yan na maabot. Pero, kailangan nating i-justify, di ba? Kailangan natin bigyan ng, ano ba tawag dito? Bigyan natin ng hustisya yung ganong kalaking sweldo. So, syempre, kailangan nating isipin paano natin maaabot yung ganong sweldo. 'Di ba? Kasi nga po, gaya ng sinabi ko lately sa mga previous video natin na dito sa Poland ay per hour lang tayo. Okay? So guys, para sa mga ordinaryong manggagawa, so ang ating minimum wage ngayon dito sa Poland is 28.10. So yan yung ating susweldohin per hour. That is gross. So meaning to say, meron pa po yan ng mga deduction. Okay? So dun sa Minimum ngayon na sweldo dito sa Poland, kaya nating sumweldo ng 45 to 50,000. Yung minimum. At saka, yung minimum hours lang din. So kasi, depende kasi yan sa mapupuntahan natin. Like, may mga company na limited lang yung oras. May mga company naman na maraming overtime. May mga company naman na one to sawa talaga yung overtime nyo. So kaya ayun guys, bago natin isipin yung sweldong ganong kalaki, itanong muna natin, paano ba naabot yung ganong kalaking sweldo? 'Di ba? Ilang oras ba yung ginugol niya para maabot yung ganong kalaking sweldo? Ilang sakripisyo, ilang pagod, ilang puyat yung sinakripisyo ng katawan niya para sa ganong kalaking sweldo. And lastly guys, kailangan natin malaman na iba po yung sweldo kapag ka may skilled ka, 'di ba? May mga kanya-kanyang range din po 'yan. So baka mamaya yung nag-post pala ng video na napanood natin ay mga skilled worker sila, 'di ba? So mararaming oras yung kanilang tinatrabaho sa loob ng isang buwan. So, yun yung mga i-consider natin. So, wag tayo basta agad maniniwala na ganito kalaki. Hindi po. So, kailangan pa rin mag-base tayo doon sa minimum wage. So, mag-research tayo. Ganon. Pwede tayo mag-research, magtingin tayo sa mga YouTube kasi may mga videos po dyan na or may mga information sa Google na talaga pong mga pwede nyong gawing basihan or pwede nyong gawing example. So, guys, totoo po yun ha. So, yes po yung sagot doon sa sweldo na malalaki. Kasi nga, di ba, per hour, the more na marami kang oras, the more na susweldohin ka. Pero, bilang isang beginner or mag-uumpisa ka pa lang ng journey mo dito sa Poland, huwag mong iisipin yung ganong kalaking sweldo. Doon ka magbase sa kung anong kontrata meron ka. Anong minimum wage na pipirmahan mo, ilang oras. Kasi usually guys, yung mga working permit natin, yung contract natin is 160 hours, which is 40 days a week, 160 hours a month. Kasi sa isang linggo, kailangan may dalawang day off tayo as per dito sa Poland, no? So, kaya, ayon, maging maingat tayo or sa pagdidesisyon natin, maging mapanuri, ayan, ano, maging matalino tayo sa pagde-decide. So, kasi baka mamaya nabigla ka lang, nadala ka lang na ay wow, ang laki pala ng sinisweldo doon. So nag-apply ka na. So pagdating dito, iba pala yung sinweldo mo sa napanood mo. 'Di ba? So magkakaroon ka ngayon ng parang ano ba tawag diyan?
Yung doubt, 'di ba? Kumbaga, baka mamaya may stress ka pa kasi laki ng ginastos mo kasi hindi naman pala agad-agad ganon. Oo. Pero guys, encouragement. Ito, mag-i-encourage <laughs> tayo, ano. Kung sumisweldo lang naman tayo ng medyo may kaliitan, kung may chance kayo na pumunta dito, may legit agency kayo, may legit kayo or may mga kilala kayo na pwede mag-process, pwede niyo naman yun i-go kasi mabilis lang din naman mabawi yung ginastos. So like ako, mag-isang taon na ako rito. Lahat ng expenses ko nabawi ko na. So wala na. Oo, ano na yon, natakpan ko na yun eh, naibalik ko na sa kung saan ko hiniram yung pera. So guys, hiniram ko lang naman yung pera dun sa aking savings, kaya binayaran ko lang din. So ayun, guys, huwag tayong basta-basta maniniwala. Mag-research tayo, maghanap tayo ng mga katotohanan about sa isang bagay na pagdidesisyonan natin. So ayun guys, have a nice day and sana nakakatulong din tayo kahit papaano, ano, na nakakakuha din kayo ng mga idea para dito sa Poland journey nyo. So have a nice day guys and God bless.